Mama, ano po ba lasa ng ano, Jollibee? Kasi naririnig ko po sa mga classmate ko, nakain sila ng gano'n. Bakit po ako hindi po nakakatikim?
Hindi pa sila nakakain sa mga ganong pag pagkain.
Hindi ko po kaya ibigay yun.
Ang ganda ng mga view dito sa lugar na ito. Grabe.
Gulay po.
Ano yung tinda mo, te?
Gulay po.
Dali lang, balikan natin. Anong gulay tinda mo?
Chapsuy po, talong, upo.
Saan ka nagtitinda niyan?
Lalako po.
Anong oras ka naglalako?
Minsan po umaga po, minsan hapon.
Yan, talong, magkano yan?
Ito po, thirty lang po.
thirty?
Opo.
Ay, yung pang chapsoy. Pang chapsoy ba yan?
twenty-five po.
Nakakamagkano ka naman sa isang araw?
Yung porsyento ko lang po dyan is sa, dito po ay sa chapsuy, lima lang po.
Ah, ganun?
Opo.
Namumorsyento ka pa niyan?
Opo.
May anak ka na ba?
Opo, meron po.
Kaya na tumutulong ka rin sa asawa mo.
Opo.
Yan, anong oras na? Anong oras ka ba unang nagtinda?
Alas diyes ho.
Ng umaga?
Opo.
Eh, mag alas tres na, kumain ka na ba?
Hindi pa po.
Oh my God. Kamusta ang buhay niyo rito?
Hirap po talaga.
Kaya nagtitiis ka sa ganito?
Opo, eh, para po sa mga anak ko. Tulad po ngayon, hirap na hirap po kami. Wala pang pang ano mga anak, pang gamit.
Pambili na gamit sa school.
Opo.
Kaya ikaw nagtsatsaga ka magtinda.
Opo, pang tulong din po. Pang ulam, bigas.
Alam mo, te, nararamdaman ko ang hirap ng buhay mo. Totoo lang.
Napakahirap naman po talaga eh. Tulad po nung ano, kahapon wala ho talaga kami. Nagtiis ho kami na hindi kumain.
Hindi ka nakapagtinda?
Hindi po, hindi po gano'n makaangkat po kapag po may ano pa po, yung datihan po, may tira, kailangan po ubos bago ka umangkat.
Magkano na yung nabentahan mo ngayon?
Nakaunti pa po eh.
Yan, magkano magiging porsyento mo dyan? Eh, magkano pa lang yan?
Opo.
seventy, eighty, ninety pesos?
ninety pesos po.
Magkano yung magiging porsyento mo pa dyan?
Baka po mga forty lang po.
forty pesos.
Oo.
Wala pang isang kilong bigas.
Wala pa po.
Paano yung mga iba pang pangangailangan ng anak mo?
Ano ho, nag, yung iba po, naluluto ko pa kahit wala na porsyento.
Na ano mo na lang sa ano?
Opo.
Ano nga pangalan mo, ate?
Judy Ann po.
Mag-alas tres na, hindi ka pa kumakain. Maibenta mo lang yung mga gulay mo.
Opo.
Eh,
Kailangan po talaga eh. Mahiling ko nga lang po sana, ano lang eh. Kahit gamit lang po ng mga bata.
makabili ka lang.
Gustong-gusto, gustong-gusto nila makapag-aral. Nagtitiis sila doon sa uniform na tag, tagigisa lang ho sila. Isang pares lang ho, luma pa. Sapatos wala.
Wala. Kaya alam mo, Ate Judy Ann, napakasakit sa magulang eh. Na makita ang anak na wala kang maibigay. Nararamdaman ko sa'yo yan.
Sobra. Sobra pong hirap eh. Wala ho talaga kami rito. Maba, mahingi ng tulong. Kanya-kanyang sikap lang po talaga.
Hirap ng buhay dito. Nararamdaman ko yung hirap ng buhay mo bilang isang nanay.
Gusto-gusto ng mga anak ko. Sabi nila, Mama, ano po ba lasa ng ano, Jollibee? Kasi naririnig ko po sa mga classmate ko, nakain sila ng gano'n. Bakit po ako hindi po nakakatikim?
Hindi pa sila nakakain sa mga ganong pag- pagkain.
Hindi ko po kaya ibigay yun. Sabi ko sa anak, pag nakaano-ano ako, may bibigay ko din. Tiis lang.
Hayaan mo. Loobin ng Diyos, ha? Mabalikan kita rito, ha? Mabigyan kita ng kung ano man yung pangangailangan ng anak mo.
Opo.
Ang gamit sa school. Pero ngayon, Ate Judy Ann, forty pesos pa lang kinita mo.
Opo.
Yan palang magiging ano mo dyan.
Opo.
Kulang pa, pang kalaha isang kilong bigas.
Kulang pa po. Baka magluto na lang po ulit ako ng gulay pang ano namin. Meron pa naman po kami doon bigas na isang saing.
Isang, wala pang isang kilo. Parang gano'n.
Wala po. Nangihingi lang po ako sa kapitbahay pag ano, wala ako.
Asan yung mga anak mo?
Iniwan po.
Ganito, Ate Judy Ann. Itong paninda mo na yan, uwi mo na lang yan. Pag gusto ko magpahinga ka na, umuwi ka na, ha. Bilihan mo muna yung mga anak na mong makakain. Ha, para may pang ano kayo, may pang pagsalusaluhan kayong mag, mag-iina. Ito, tanggapin mo muna itong aking munting nakayanan para sa'yo. Hindi ko na kukunin yung gulay mo. Kung gusto mo, iluto mo na yan, ha. O, pain sa inyo na yan. Ito, tanggapin itong pera kong para sa'yo, ha.
Talaga po.
Oo, para sa'yo yan.
Maraming salamat po. Laking tulong po nito pambili namin bigas po.
Kahit sa maliit na bagay, mabigyan ko kayo.
Tulad po nung bahay ho namin doon, deadline na. Yung may bibigay ko po yung ano na to. Yup.
Ibig, ibig sabihin, nangungupahan pa kayo dyan?
Opo.
Magkano ang ano nyo dyan?
nine hundred po.
Monthly.
Opo.
May kuryente, wala na.
Wala naman po.
Anong nagsis...
Solar lang po kami.
Grabe, hirap na buhay. Paano pag hindi ka pa nakatingin? Tapos ito lang pinagkakakitaan mo. At ang asawa mo,
Minsan po nagtatabas. Eh ngayon po, madalang po ang tabas eh. Saka sa construction.
naantig naman ako sa kwento ng buhay mo, Ate Judy Ann. Ang ganito ha, uwi ka na, bumili ka ng pagkain nyo, bili ka ng bigas.
Sige.
Panigurado agad. Para hindi,
Salamat po na marami talaga.